Sumuko sa otoridad sa Sulu ang 10 umano'y supporter ng Abu Sayyaf Group, bitbit ang 32 armas. Narito ang police report. Sa report ng PNP araw ng Lunes, nang sumuko ang 10 taga-suporta umano ng Abu Sayyaf Group. Ayon kay PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., isang mahalagang hakbang tungo sa pangmatagalang kapayapaan sa Mindanao ang pagsuko ng mga ito. Patunay aniya ito ng whole of nation approach na isinulong ng Pangulo ay nagbubunga ng tunay na pagbabago. Binanggit ni PNP spokesperson Public Information Office Chief Police Brigadier General Randolph Tuaño na ang tagumpay na ito ay nagpapakita ng propesyonalismo ng mga pulis at ang kahalagahan ng pakikiisa ng lokal na komunidad. Pinangasiwaan ang proseso ng pagsuko ng Regional Mobile Force Battalion 9 at Sulu Police Provincial Office. Ang mga armas at bala ay kasalukuyang nasa kustodiya ng RMFB 9 para sa wastong pagproseso at disposisyon. Muling tiniyak ng PNP ang tuloy-tuloy na operasyon sa rehiyon na pinagsasama ang seguridad at pakikipag-ugnayan sa komunidad upang tuluyang masira ang mga network ng terorismo at matiyak ang kapayapaan at kaayusan para sa lahat ng mamamayan.